Hi guys, andito man po ako nagbabalik at for today's vlog guys ay I have 10 facts about me. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, subscribe na at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga panibagong ina-upload na videos. At simulan na po natin guys. Bago po ulit tayo magsimula ay shoutout muna kay Labi Dabi. Ayun guys, maraming salamat sa iyong pagsuporta po. Yun guys, simulan na po natin. Lista ko dito yung mga fact para hindi ko na po makalimutan. At simulan na natin guys. Fact number 1, ano ang pangalan mo? Ang pangalan ko po ay Jensen Acuña. At nakuha po yung Jensen is sa lolo ko, which is ang name niya ay Vincent. Pero ginawa ni mama na name para hindi ko siya katulad. Yun guys. At fact number 2, saan ka nakatira? Nakatira po ako sa Quezon Province, sa Padre Burgos, Quezon. Isa po sa Region 4A na maganda po ang bayan. At marami pong nyugan dito sa aming probinsya. Kung napapansin nyo guys sa mga vlog guys, puro nyugan talaga guys kasi dito sa Quezon Province is sa nyug talaga guys ang karamihan. Fact number 3, ilan taon ka na? Ako po ay 18 years old at ka-18 ko lang guys noong September. Fact number 4, ilan kayo magkapatid? Kami po guys ay dalawa po, isa pong babae at matanda po sa akin at may anak na po. Fact number 5, anong paborito mong anime? Ang paborito ko guys anime is Fairy Tail. Kung nanonood kayo guys noon is magagandahan kayo noon kasi bawat arc noon is napakaganda. May guild-guild din sila, yung parang group-grupo. Yun. Napakaganda guys. Kaya panoorin nyo yun, Fairy Tail. Fact number 6, ano ang nickname mo? Ang nickname ko po ay JC. Kinuha lang po sa Jensen. Yun po kasi ang tinawag sa akin ni Lola dati ay JC. Kaya po, yun, naging JC na rin po ang tawag dito sa akin. Fact number 7, ano ang aking birthday? Ang birthday ko po guys ay September 15, 2005. Kaya nga po sabi ko guys, kasi ka-18 ko lang po. Fact number 8, saan ka nag-aaral? Nag-aaral po ako sa Quezonian Educational College sa Atimonan, Quezon po. At ang course ko po ay BA Ed, pero ako po ay online para po makatipid na din. Yun guys. Fact number 9, ano ang lahi mo? <laughs> Ang lahi ko po ay half Filipino, half Pinoy. <laughs> At yun guys, kung makita niyo sa akin guys ay Pinoy na Pinoy po ako.
Fact number 10. At for the likes guys, fact number 10 natin ay anong paborito mong kulay? Ang paborito kong kulay ko ay kulay green. Kaya guys, yung mga gamit ko, yung mga tulad ng notebook guys, basta guys, yung mga gamit ko, kulay green. Yun lang guys. At yun lang guys ang kabuuan ng ating video. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, subscribe mo na at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga panibagong upload na videos. At maraming salamat po guys sa inyong panonood. At yun lang guys, maraming salamat po sa inyong panonood. See you sa next video.